Dito kami dumaan guys sa masukal na lugar. Kasi sabi ng ibang tao, meron daw ditong nagpapakita. Meron nga. Meron nga. <laughs> Meron nga talaga nagpapakita. <laughs> Meron nga talaga dito guys. Maraming mga nag-aabang dito na di ko alam kung ano yung mga klaseng tao na yun. Ayan. Ano kaya yan?
Ano kaya yan?
Ayan, yan.
Eh, nakaitim.
Ano kaya? Ayan. Ayan. Ano kaya to? Ah, tra ano pala. Dito guys, dito. Dito sa ano na to. Ayan oh. Masukal. So, delikado yung lugar dito mga guys kasi alam niyo kasi kwento-kwento dito sa lugar na to, marami daw mga nag-aabang na mga hindi kaano ng mga tao. So dito sa kanto na to. So yung lugar na yun guys, so delikado talaga.